Matagal ng sakit ng sistema ng hustisya sa Pilipinas ang kabagalan. Habang ang mahihirap ay mabilis hatulan kahit sa simpleng pagnanakaw ng delata, ang mga bilyonaryo at politikong sangkot sa mga proyekto ng korupsyon umaabot ng dekada bago mapanagot. Minsan pa, inaabot ng kamatayan bago makulong. Ngayon, may panawagan si Professor Chel Diokno at ilang eksperto na dapat may time limit na ang mga kasong may kinalaman sa korupsyon. Tatlong taon lang daw dapat ang maximum. Magandang pakinggan, pero bakit ngayon lang? Nasaan ang sigasig nila noong panahon ni Duterte nang talagang nilinis ng gobyerno ang mga ahensya at pinayuko ang mga kriminal? Kung tutuusin, ang matagal na kaso ay hindi lang dahil sa kakulangan ng korte, kundi dahil sa sistema mismo na pinapayagan ng padrino, koneksyon at pera na magpalusot. Habang ang mga ordinaryong empleyado ay nanginginig sa C O A audit, ang mga opisyal na lumamon ng pondo ng flood control project ay nagpapahinga sa mga beach resort sa labas ng bansa. Tama si Professor Edmund Tayao, dapat may special courts na tutok sa ganitong uri ng korupsyon, pero higit pa diyan, dapat may political will. Kasi kung wala ang political will ni Duterte noon, baka hanggang ngayon, walang takot pa rin ang mga korap sa D P W H at iba pang ahensya. Hindi trial limits ang kailangan. Disiplina, tapang at malasakit ang kailangan. Ang problema kasi, puro batas, walang aksyon. Kaya kahit anong reforma sa papel, kung walang leader na may tapang, wala ring mangyayari. At ngayon, ginagawang drama ulit ng mga reformer ang mga mungkahi nila, habang ang mga tunay na mandarambong, tahimik na pinoprotektahan. Sabi nga ng masa, kung may pera ka, mabagal ang kaso. Kung mahirap ka, mabilis ang hustisya. Hanggang kailan tayo magpapaloko sa ganitong klaseng sistema? Kung gusto talaga ng Supreme Court ng pagbabago, dapat hindi lang time limit. Dapat may accountability limit din. Kapag napatunayan na pabalik-balik lang ang mga kasong pareho, dapat tanggalin sa serbisyo ang mga judge o prosecutor na nagpapabagal ng proseso. Dahil sa dulo, hindi batas ang problema, kakulangan ng paninindigan. At yan, si Duterte lang ang may tapang na ipakita noon.